Wala po ako social media.
Oh, totoo nga.
May, meron pa ako social media pero hindi pa po ako ganun ka-active.
Ah, eh ikaw naman anak.
Um, ako po parehas po kay Heart. I do TikToks. Um, before nag-YouTube din po ako. And bukod sa pag-artista po, ayun, iniisip ko lang na just always do your best sa lahat ng mga opportunities na binibigay sa'yo.
Ayan. Ikaw din ba, Ka- Kate, meron ka rin mga TikTok, TikTok. Active ka ba?
Yes, ngayon naging active na ako. Kailangan mag-adapt talaga.
Kailangan.
So may TikTok, Facebook page, and Instagram.
Oo. Oo, at balita ko may Friendster ka pa rin hanggang ngayon.
At saka ano, <laughs> multiply.
Oo, tsaka MySpace. Oo, kami.
Singer yan, si Aubrey.
Sige nga.
Sige. Um, line na lang dun sa... Uh, Bilis na, kumanta ka na kung hindi ako kakanta. Ang dami pa explanation.
Oo nga eh.
Kanta na.
Handa, awit!
Something, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way.
Ang galing! Dito lang to, first time makikita ang game na ito.
Ha?
Ay, talaga. Alam mo, ano to eh, ano daw to eh, ang tagal na pinag-isipan.
Pinag-isipan talaga namin to.
Nag-brainstorming.
Oo, oo, oo.
Ilang beses nag-brainstorming.
Grabe.
Three days ng kulong sa Okada Hotel para
Yes.
Yes, para lang ma para lang
pag-isipan to.
Napag-isipan.
magkakam kami ng idea na ito.
Oo, na lang.
Oo. It,
Ngayon lang nila to makikita at mapapanood.
correct. Ang ah, game na ito ay tinawag na Bring Me.
Ay! Hingi niyo yung nanay, kay Jegs niyo po iaabot, ha?
Oo. Hanap tayo, hanap tayo ng mukhang mayaman.
Ah. Dito, dito, dyan muna pa.
O, iabot kay Loy, ha?
Kay Mama Loy, kay Mama Loy.
Loy, abot, abot sa'yo dapat, ha? Unang mag-aabot kay Loy, as in nahawakan ni Mama Loy, no? Kailangan siya ang makauna.
Oo.
Ikaw magsasabi kung sino na unang ah, magbigay sa'yo, ha?
Yes, Nay.
Oo. Pustiso!
Oo, hawakan. Hawakan mo, Mama Loy. Hawakan mo, Mama Loy. Hawakan mo. Ay, wait, wait. Mama Loy. Wait, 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 wait.
Oh, ay, Mami!
Wait, wait, wait lang, Mama Loy. Pag ganito po, ganito.
Ang dami!
Wait, wait. Pagkahawak.
Lagi ko sinasabi ay, Hello mga kaabit, ito po ang inyong mga lingkod.
Ito po si Mama Loy!
Ito po si Tita Jen.
At ito naman po si Dyosa Pockoh!
At ito naman po si Papa O, si Ogie Diaz. Ano pa nga ba ang lagi niyong inihirit sa amin? <laughs> Ay!
I-chika mo na!
Lang sa kanila, hayop ka, may araw ka din, mabubulok ka sa impyerno. Oo. Ano yun ha?
Ah.
Ah, level 10.
Ay, level 10 agad?
Level 10.
Yung pinakamatindi mo. Oo.
Ikaw si si Jason, sunod si Mirena.
Ah, hindi, tutulak ko yan. Hindi ako nagbibiro. Jason, handa ka na. Kasi, sinasabi nila pag singer daw, eh, hanggang ah, singing lang daw ang talent.
Sige po, try natin.
Naku!
Ah, Hindi na raw nakaka-arte.
Parang di naman.
O, dito natin mapapatunayan na nakaka-arte si Jason.
Sige po.
Pero Nay, baka kailangan mo na ni Jason ng sample. Sample mo nga daw si Brenna.
Ay, oo, pwede bang ano? Sige, sige po.
Ah.
Para alam ko kung paano gagawin.
O, pag ano mo dyan, ayan, eh, ano mo yan, dali. Ah, Wala ka na naman content. Kakaloka ka, oh. Oh, eh, kunan mo nga ito. Kunan mo ng dugo, kunan mo ng dugo.
Parang wala na na yung makukuha dyan. Oh.
Oh, ayan ha. Hayop ka, may araw ka din, mabubulok ka sa impyerno.
Oh.
Level 10 ha, Brena ha. Huwag mo kami ipahiya.
Oh.
Ha?
Oh.
Ha? Doon ha, doon ang tingin, huwag sa akin ha.
Kuya, baka kasi malaglag eh.
Ha?
Ha? Naka, naka, ano naman, naka polydent naman yan eh.
Baka may malaglag.
Ha?
Hindi, wag na.
Oh, sali ka na lang sa Bring Me Game.
Yan, yan.
Game, ready? Ah, game ha.
Yes!
Galit ka sa akin, Brena ha.
Diyan sa wag mo harangan si ate.
Jason, ito yung tamang acting ha.
Sige, sige po.
oh.
Dapat ito yung minamana mo
Paano po ba?
Ready ito.
kay Brena. Oo.
Ha?
Ayan. Ano sinasabi mo?
Lakasan mo na.
Ano sinasabi mo?
Hayop ka! May araw ka rin!
May...
Magbubulok ka sa impyerno!
Ah, hindi nalaglag. Hindi nalaglag. Yung malalaglag, yung malalaglag.
Kuya, wag, wag. Hindi, wala yan.
Ha?
Oh, ayan na. Oh, ulit, ulit, ulit nga.
Oh.
Diyos ko, oo. Oo. Yung level 10, ha. Ano sinasabi mo?
Uy! Nay!
Kuya!
Sabi namin, level 10 yung acting, hindi yung tulak.
Ah, tulak. Sorry, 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 sorry.
Oo.
Tsaka siya yung malalaglag sa stage.
Sorry, sorry. Ayan na. ha. Ano sinasabi mo?
Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulok ka sa impyerno!
Ah, naku Jason, kailangan buray.
Ganon din ba kataas, no?
Oo.
Hayop ka!
Ganon din ka, ano, ganon din ang ano mo, no? Ganon din ang boses. Gusto mo ba?
Yung bitch, mama.
Kaya ni Jason yan, singer yan eh.
Ay, sige kuya, sige.
Yung ayop nga, eh. Oo. May araw ka rin.
Ganon din? Ganon din ang pagkakabigkas?
Ganon, ay, eh, singer.
Ganon din, oo. Kaya niya yan, kaya.
Singer, kaya niya mag-iba-iba ng boses. Oo.
Gagayahin si Brena.
Jason, ha?
Level 10, level 10.
Huwag mo, ka, huwag mo kami ipahiya, ha?
Level 10.
No, na-pressure naman ako bigla.
Ah, yan ha, okay.
Ah.
Ready? Oo. Jason, doon ang tingin, ha?
Ah?
Level 10, ha?
Ah.
Ano sinasabi mo?
Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulong ka sa impyerno!
Oh!
Ah! Oh, this time naman yung gagayahin mo, yung uh, eto si Mrena, yung malalaglag siya dito.
Ha?
Sandali.
oh, palakpakan natin si Jason
Physical na pala.
Jason
Maraming salamat po.
D.
Thank you.
Jason, maraming maraming salamat ha.
Thank you so much!
Congratulations po.
Ah, thank you, thank you. Ah. Pag may mga makakatulong kami sa pagpopromote ng iyong mga awitin, ako, andyan lang ang OGIE DIAZ Showbiz Update.
Yes! Pag may show o any
Yes po.
Pumasyal.
project, dalaw ka lang sa amin sa tindahan.
Oo. Oh, pumasyal ka lang sa amin. Kami ang bahala sa iyo.
Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Palakpakan natin, Jason D!
Jason D!
Thank you po.
Thank you, Jason.
Yay! Thank you, Jason!
Grabe, grabe puti ni Jason.
Grabe, no?
Kaloka. Parang nakakay nakakahiya yung skin natin.
Ang bango. Yeah.
Oo. Di ba buti na lang nag-e-NV tayo.
Oo nga.
Ha?
Oo.
Salamat sa NV, Skin Beauty and Wellness.
Oo. Oo, oo.
Yan.
Ay.
Para sa ating pampapayat at saka sa ating ano, kutis.
Oo. At syempre, yung uh, Sushi Pie, maraming salamat sa nagpakain sa amin.
Yes!
Sushi Pie, The Hungry Sips, Dedets, at ah, sino pa ba?
Dedets? Yan. Ah, ang ano, Chef Jen's
Chef Jeng sa
Heavenly
Heavenly dessert.
Heavenly Desserts.
Dessert.
Ayan, maraming salamat sa inyo, ha.
Yeah.
Ay, Mama, gusto ko rin magpasalamat, gusto rin sana namin magpasalamat sa Fisher Mall para
Oh, Diyos ko.
Yes, of course.
Fisher Mall.
Thank you, Fisher Mall.
Madam, salamat po.
kay Miss Sheila, kay Ma'am Cams, and all the staff, crew, tsaka security na tumulong sa
At, alam mo, oo,
Yes.
Yes, sa Fisher
amin.
oo,
Sino pa mga donor natin?
Mall.
Siyempre, pasalamatan natin ang The Highland Valley Resort, the Valley of the North, kung nasaan po ang pinakamalaking water park sa Norte, sa Pantabangan Nueva Ecija.
oo.
Nais din natin pasalamatan, siyempre, Dr. JC Solis or Jesus Sanchez Solis.
Ng Gorgeous Smile Dental Clinic.
Gorgeous Gorgeous ng ngiti! Thank you so much!
Ideal Vision para sa ating salamin.
Ideal Vision, yes.
Ayan, namigay sila ng tigo 1,000.
At,
Ano, 20 yon.
Wow, Doc Jessica D.
Ayan, pwede na kayong pumunta dyan. Bumili kayo ng contact lens.
ayan oh.
Walang grado.
Yes.
Oo.
Oh.
Oo.
At, ang Brusola family.
Sino pa ba? Yung mga Abrisola family, headed by Tita Fe.
Yes. Tita Pe.
Thank you, Tita Fe. At huwag kayong maalis. Mamimigay pa kami. Ayan, o. Nak- nak- nakita niyo yung mga, ayan, o, nasa ano, banig.
Eto pa, galing kay Tita Pe. Mamimigay daw. Oo.
Oo. So, ito yung tinatawag na banig ng karamdaman.
Yes. Ha?
Okay.
Hindi yan.
Yan ang ibibigay na.
Iba yun. Panig tas may karamdam.
Paano naman bibig bibigyan mo naman ng banig ng karamdaman?
And then, nakabanig kasi, Tita
Ah.
Ah.
Fe. Oo, ayan, marami ha. Sino may hawak ng numero?
Ay, sino may number?
O, ayan. O, isa-isahin na namin tawagin. Okay, ha?
Yes.
Ayan.
Ayan na.
Utang na loob, huwag niyo naman bubuksan.
Ten daw muna.
Huwag, huwag niyo bubuksan, ha? 10 lang. 10 lang yung ating uh, ipamimigay ngayon. Oo, oo, oo.
Yes.
Ayan.
Pasalamatan ko lang si Tita Pe kasi binigyan niya yung mga pamangkin ko ng mga.
Diyos ko talaga, dinala mo talaga yung mga pamangkin mo,
Thank you, Tita Pe.
Tita Pe, thank you.
kilala kita.
Pinamasko mo yung mga pamangkin mo, ah.
Kahit di pa Pasko.
Oo. Two,
Uy, Nay, teka lang. Tapusin natin yung pasasalamat natin kay RCC Staffing Solution.
RCC Staffing Solution USA. Ayan, kung may mga kaanak po kayong teachers na At least dalawang taon na nagtuturo dito at gustong pumunta ng US.
Yes!
Pumunta lamang po sa fan page ng RCC Staffing
Yes.
Yes, oo.
Solution para matulungan kayo makapag-abroad kasama yung pamilya.
Pamilya.
Yes.
Oo, tsaka yung Jasper. Thank you so much.
Yes. Para sa ibang mga skill work naman, di ba, Nay?
Oo, yung I Am Worldwide ang ating presenter today.
Ayan.
Thank you.
I am worldwide! Thank you so much! Ako yung mga barley!
Yes.
Ang daming barley pinamigay ngayong gabi.
Oo.
Healthy po yan. Super healthy.
Super.
Yes.
Oo, ito na.
Oh.
Okay. Ang ah, unang magwawagi ng ating mga, ano ba to, mani muna.
La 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 la, i-chika mo na dali. La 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 la, i-chika mo na dali. La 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 la, i-chika mo na dali. Ah, yeah!
Wow!
Thank you so much! 1 million subscribers! Yung mga magpapapicture po, pila lang po dito. Ayan po.
Pwede tayong ano, group picture.